Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Pagod na humiga si Chen na sa kama, nanginginig ang balat sa kasiyahan, at sabi, Shen Yuan, bakit parang iba ang pakiramdam ko ngayon, parang parang nilulubog ang katawan ko eh. Ngumiti si Shen Yuan, iba paano? Tinitigan niya ang magandang mukha ni Chen na. Sana iba, sagot ni Chen na. Marami pang sorpresa para sa'yo mamaya, sabi ni Shen Yuan. Tama eh. Sagot ni Chen na habang tuluyang nagpapahinga. Iniisip ni Shen Yuan, ang estado ni Nana ngayon ay parang pinakamataas na papuri na pwedeng makuha ng isang lalaki. Kung ganito pa ang pag-unlad, baka may sumabog na mangyari sa susunod. Sabi ni Shen Yuan sa sarili habang tinitingnan ang system, sige, tignan ko nga kung ano talaga ang ginagawa ng eksklusibong skill card na ito. Isang system notification ang nagsabi na ang skill card na ito ay nagpapahintulot sa iyo na pumili at agad na i-activate ang isa sa mga sumusunod na skills: Basic Cooking, pangunahing pagluluto, Basic Dance, pangunahing pagsasayaw, Basic Combat, pangunahing pakikipaglaban, Basic Home Appliance Repair, pangunahing pag-aayos ng mga gamit sa bahay, Basic Racing, pangunahing karera, Basic Hairdressing, pangunahing pag-aayos ng buhok, Basic Basketball, pangunahing basketball, sabi ni Shen Yuan sa sarili, ha? Ano ba itong mga ito? Siguro ang appliance repair ay may sense, pero hairdressing? Totoo ba? Kung pipili ako siguro combat. Kahit nasa isang lipunang may batas, pera, at mga babae sa paligid, hindi mo alam kung kailan ka magkikita ng panganib. Pero paano kung isang araw masira ang AC ng counselor? Kung marunong ako mag-ayos ng appliances, pwede ko siyang ayusin at makakasama ko pa siya ng mas matagal. Habang ini-imagine ni Shen Yuan si Lixiao sa isip, sinabi niya kay Lixiao, Shen Yuan, nakangiti, "Counselor, naayos ko na lahat, kung may masira ulit, tawagan mo lang ako agad." Sabi ni Counselor Lixiao, mukha kang pagod at pawisan heto, pahiran kita. Kinuha niya ang good morning towel at nagdikit-dikit ng mapang-akit na sinabi, sa buong katawan mo rin. Habang binubuksan niya ang pantalon ni Shen Yuan, namumula siya. Shen Yuan, iniisip, appliance repair ang pinakamabuting piliin. Nagliyab ang mga mata niya sa determinasyon at may singaw na lumalabas sa ilong niya. At sinabi niya sa sarili, sa tingin ko na figure out ko na ang pattern ng reward mula sa System Daddy na yon. Bawat babae parang nagbibigay ng mas magagandang gantimpala kaysa sa nauna. Yung susunod na maabot ang 90 sa affection ay mas bongga. Shen Yuan, excited, sino ang susunod na maabot ang 90? Nasisiyahan na ako eh. Biglang tumunog ang telepono ni Chen na. Umupo siya at sinagot, hello, nanay. Ano? Ganun ba kaseryoso? May sapat na ba kayong pera? Gusto mo bang mag-transfer ako ng konti ngayon? Pupunta ako agad di. Sige, kung may mangyari, agad mong sabihin.
Umupo si Shen Yuan at hinawakan ang malambot na likod ni Chen Na, "Nana, anong nangyari? Masabi mo sa akin." Sabi ni Chen Na, "Ang tatay ko nag-stroke dahil sa sobrang pag-inom, matagal na siyang may mataas na presyon." At may luha na pumapatak sa kanyang mga mata. Pagkatapos ay sinabi pa niya, "Sisi ko to, lagi nila akong pinipilit na umuwi para sa pagpapakasal, pero tumanggi ako. Kung pumunta ako, baka hindi siya masyadong magalit at uminom ng sobra." Sabi ni Shen Yuan, "Babalik ka ba sa bahay?" Sabi ni Chen Na, "Uwi ako bukas ng umaga. Hindi ligtas magmaneho sa gabi." Sabi ni Shen Yuan, "Sige. Ano man ang mangyari, andito lang ako para sa'yo." Chen Na, iniisip, talagang inaalagaan ako ni Shen Yuan, pero hindi pa kami opisyal. Kung may sakit ang tatay ko, hindi tama na dalhin ko siya sa bahay. Sabi ni Chen Na, "Ako na lang ang pupunta. Ayos lang yan." Sabi ni Shen Yuan, "Kung kailangan mo ng pera o tulong sa pag-transfer sa ospital, sabihin mo lang. Aayusin ko." Sabi ni Chen Na, "Salamat, Shen Yuan." Kinabukasan, binasa ni Shen Yuan ang note na iniwan ni Chen Na na nagsasabing, nasa mesa na ang almusal. At sabi niya, ginawa pa niya ako ng almusal bago umalis para bisitahin ang pamilya niya. Hindi niya naman kailangang gawin yon. Napakamaingat na babae niya. Hindi siya materialistiko tulad ni Coach Liu o possessive tulad ng Class BT. Talagang ideal na babae si Nana. Biglang nag-vibrate ang telepono ni Shen Yuan. Sabi niya, "Jinan? Fu Yingzi. Ganito pa lang. Ano na naman ngayon?" Nag-open si Fu Yingzi ng video call at sinabi, "Shen Yuan, malinis na ang opisina. Nagpadala na ako ng mga larawan ng ilang furniture sets, piliin mo kung alin ang gusto mo at pupunta ako sa tindahan." Sabi ni Shen Yuan, "Piliin mo na lang. Okay lang sa akin kahit alin." Sabi ni Fu Yingzi, "Sige, asikasuhin ko agad. Kapag ready na, i-update kita." Shen Yuan, iniisip, magaling siya. Hindi ko pa alam kung competent siya, pero plus na yun ang kanyang sigasig. Samantala, nag-aaway sina Feng Zigi at Fu Yingzi. Sabi ni Feng Zigi, "Yingzi, ano na naman?" Sagot ni Fu Yingzi, "Wala. Pahintuin mo na ang pagsunod sa akin. Kahit kanina pa, wala naman nag-utos sa'yo na maglinis. Sabi ko, huwag kang tumulong, pero sumugod ka pa." Sabi ni Feng Zigi, "Tara na, Yingzi, gusto ko lang naman tumulong eh." Umalis si Fu Yingzi at sinabi, "Tulong sa Student Council. Hindi ka naman parte niyan. At tigilan mo na ang pagsunod sa akin o magagalit talaga ako." Naiiyak si Feng Zigi, iniisip, 3 taon na akong naghahabol sa kanya, pero natalo ako sa lalaking kakilala niya kahapon lang.
Dahil ang gwapo at mayaman. Sabi ni Fu Yingzi sa sarili, ang startup base na yan ay lugi. Kung bigla lang nag-invest si Shen Yuan ng 10 milyon, malinaw na hindi siya masyadong interesado sa pera. Ang net worth niya ay siguradong lampas sa 100 milyon. Sabi ni Feng Zigi, Yingzi, hintay ka. Sabi ni Fu Yingzi sa sarili, pareho kami ng edad, 21. Alam mo ba kung gaano iyang nakakabaliw? Ini-imagine niya si Shen Yuan na hinahawakan ang kanyang likod at sinabi sa opisina, ano ang menu ngayon? Namumula si Fu Yingzi at bulong sa sarili, kahit hindi ako maging girlfriend niya, pwede akong maging secretary o iba pa. Ang lalaking yan ay siguradong may higit sa isang negosyo. Kailangan kong patunayan ang kakayahan ko, at ang mga natatanging katangian ko, kung gusto kong manatili sa tabi ni Shen Yuan. Samantala, sa bayan ni Nana, sabi ni Nana, "Nanay, punta tayo sa ospital. Hindi mo ba sinabi na na-stroke si tatay?" Sabi ng nanay ni Chen na, "Nana, pumasok ka muna. Kausapin natin sila." Pumasok sila sa sala. Sabi ng nanay ni Chen na, "Hindi namin ibig lokohin ka. Magdadalawamput pito ka na sa susunod na buwan at wala ka pang boyfriend. May mga anak na ang mga childhood friends mo, nag-aalala lang ang tatay mo." Sabi ng tita, excited, bumalik na si Nana. "Halika, ipakilala kita. Ito si Dong Kitao, ang uminom kasama ng tatay mo kanina. Galing pa siya mula Zushi. Kaibigan siya ng anak ko. May sarili siyang kumpanya, namamahala ng dose-dose ng tao, at may taunang kita na higit sa 10 milyon. Nakabili na siya ng bahay at kotse ng buo ang bayad." Sabi ng tita, "Kitao, anong kotse nga ba ang minamaneho mo?" Kitao, mapagkumbaba, ang sagot, wala namang espesyal. Year by 5 series lang. Sabi ni Chen na hindi masama. At bulong niya sa sarili, hindi naman sa kotse ito, ang mahalaga ay ang intensyon. Kinuha ni Kitao ang isang kahon at binuksan ito. Sa loob ay isang gintong singsing. Sabi niya, "Tita, may dala kong kaunting regalo para sa inyo ni Tito. Sana magustuhan niyo." Nagulat ang ina ni Chen na, "Ha? May para sa akin din?" Sagot ni Kitao, maliit lang na alahas mula Lao Miao Jewelry, purong ginto, mahigit 3,000 yuan lang. Sabi ng ina ni Chen na, "Naku po, 3,000 na yan tapos sinasabi mong mura lang." Sabi ng tita, "Oh, tingnan mo kung gaano siya kamaalalahanin. Talagang future son-in-law yan." Sabi ng ina ni Chen na, "Hehe, nga, nga." Sabi ng ama ni Chen na, "Huwag kang tumayo lang dyan, umupo ka, mag-usap tayo." Hinatak ni Chen na ang kanyang ina at sinabi, "Mom, halika sa kwarto. Kailangan kitang kausapin." Ilang saglit ang lumipas. Ang ina ni Chen na, pabulong ngunit inis, "Anak, nandyan si Kitao. Anong mga sikretong binubulong mo? Hindi yan ang tamang pagtrato sa bisita." Sabi ni Nana, "Niloko niyo ako para bumalik para lang sa blind date na ito. Hindi niyo ba naisip kung ano ang mararamdaman ko?"
Sabi ng ina ni Chen na, nag-aalala lang kami ng tatay mo. Tignan mo ang batang babae sa itaas, mas bata pa sa'yo, may dalawang anak na. Sabi ni Nana, bakit kailangang ikumpara kami sa kanila? Ug, ayoko nang ang makipagtalo. Habang kinuha niya ang kanyang telepono at nagpadala ng mensahe kay Shen Yuan, Nana, Shen Yuan, sobrang inis ko. Wala naman sa ospital ang tatay ko, nagsinungaling sila para lang pauwiin ako para sa blind date. Babalik ako mamayang hapon. Shen Yuan, sumagot agad, pababa na ako ng highway. I send mo sa akin yung location mo. Nana, gulat at litong iniisip, ano? Pupunta rito si Shen Yuan? Anong balak niyang gawin? Siya ba ay plano niyang? Nana, namumula, excited na sinabi sa ina, Mom, may kaibigan akong darating mamaya. Sabi ng ina ni Chen na, kaibigan. Lalaki o babae? Sagot ni Nana, makikita mo. Ilang sandali pa, sabi ng tita, kapatid, bagay na bagay sina Kitao at Nana. Mukha pa silang magkasintahan. Sabi ng ama ni Chen na, sige na, inom lang, lahat ng usapan ay nalulutas sa alak. Sabi ni Kitao, nakangiti, heto, tito, isang tagay para sa inyo. 15 minuto ang lumipas. Sabi ni Nana, gulat, Shen Yuan? Bakit ka may dalang sobrang daming gamit? Sagot ni Shen Yuan, nakangisi, unang beses kong makilala si tito at tita, syempre kailangang may dala kong maganda. Sabi ng ina ni Chen na, nalilito, Nana, sino ito? Sabi ni Shen Yuan, magalang, hello, tita. Ako po si Shen Yuan, boyfriend ni Nana. Tawagin niyo na lang akong Xiao Shen. Kaunting regalo lang po ito. Sabi ni Kitao, pawisang naguguluhan, sandali lang ano raw. Sabi ng tita, boyfriend. Bakit hindi mo man lang nabanggit? Sabi ng ama ni Chen na, Nana, ano ba to? Boyfriend. Hindi mo man lang sinabi sa amin. Habang nalalagas ang ikalimang hibla ng kanyang buhok sa stress. Nagulat at nalito ang ina ni Chen na, ano? Ilang sandali pa. Sabi ng ina ni Chen na, Xiao Shen, hindi mo na kailangang magdala ng ganito karami. Sobra kang magalang. Habang binubuksan nila ang mga kahon ng alahas, sabi ni Shen Yuan, wala pong anuman, tita. Si Nana po ang nobya ko, pamilya na po tayo ngayon. Sabi ng ama ni Chen na, nagulat, ganito karami magkano lahat yan? Habang biglang nalagas ang natitirang buhok niya at tuluyang naging kalbo. Sagot ni Shen Yuan, kalma lang, hindi naman po ganoon kalaki. Mga 300,000 yuan lang. Lahat, gulat, 300,000. Sabi ng ama ni Chen na, habang pinagpapawisan ng matindi, sinabi lang niyang 300,000 lang. Sino ba ang nagsasalita ng ganon? Habang kumikislap ang mga regalo sa sobrang luho.
At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.